Mga karabas, good morning po. Magandang tanghali pala. Ang episode natin ngayon ay maglalamba tayo. Binalikan natin yung area. Nakarang araw kasi ito lang yung gamit natin, no? Nag-ikot-ikot lang dito, nag-bunggo-bunggo lang. Ngayon, naghiram tayo kay Ninong Mat na ano, lambat.
Ito, bato. Naghiram ng bato. <laughs>
Try natin. Ano kasi yan mga karabas, trip tayo pandagat. Silip tayo. Sama natin si Boy Cute,
Oo.
si Harabons, Mr. Bugs ang ating cameraman, Ipman. No.
Dalawang harang mo dyan, Bag.
Malalim pa rin mon.
Ha? Tulong oh.
Naayos na ba nila yung ano?
Wala. Wala pa daw.
Tingnan muna natin mga may tilapia mo.
Hindi pa, malalim pa.
Yung mga karabas, haharangan ko muna dito. Tapos doon nila kukulungin. Kasi nakaraan dito, dito tumakbo. May lumangoy. Ganun.
Doon kayo mag-arang bags.
Dito yan.
Dito yan. Dito tayo magababa.
Doon kayo, bumaba.
Pugiin doon.
Dito haharangan ko.
Ano maganda mag ano?
Puno natin yung na.
Diyan lang yung ano lang. Bigat yan.
Tara ba?
Ang dala kay tayo dyan.
Ha?
Ang dala.
Balik dito. Papaikot mga karabas. Para walang kawala talaga.
Galing. Talaga wala din bags ha. Ilan ba yung bag?
Tapos doon mga karabas, doon naman nila kulungin.
Hindi ka magbuli dyan. Hindi magbuli. Saan ka?
Ano ka balik? Pwede na naman mabalak ko sa.
Pagkumain yan.
Ha? Tara, Bag?
Tsaka lang.
Tama ka doon, ha?
Diyan lang yan, Ji. Diyan mo si Bugs.
Umon, sana oh.
Ha?
Laki oh. Yan, pwede na yun dyan.
Meron tayo ko. Ito tayo side.
Okay.
Iagis mo kamo mo, <laughs> yan yung baga mo na.
Bigat!
8 kilo ata yan eh. Nagabulabog naman si Bugs.
Oh! Pugi mo to.
Kaya ko din ah. Trip na yan eh.
Ikaw mo. Isa-isa mo pa siya.
Oh. Oh. Yeah.
Isa yung pato nyo, Brad.
Wala pa pala na ano to, ata. Kinsay?
Yung pang ano to eh, tawag dito. Sa bangka lang nila ginano. Lagay.
Ulit Bugs.
Ito, ay tayo tanggal na dumi na ito ngayon.
Tangan.
Tawa si Kuya Mac.
Madali lang yan pag sa taas na.
Ano, langoy-langoy oh.
Ano mo, laki oh.
Yan na.
Sino mo, sarap din naman.
Baka mo ito bag.
Ako Bugs oh. Tama. Wala pa bang huli? May dala kayong timba.
Sige, sige. Bo, naiwan siya doon. Iban. Sige, bitaw mo na. Ito na.
Di bags, ano ba yan? Saan ba yan?
Ayan ako.
Bu. Gilid mo bro kaya. Dikit mo dyan oh.
Bags no bags, gilid bags.
Dikit mo dyan. Dikit mo yan. Yan.
Hila, hila, hila mo na. Batak mo na, batak.
Ah. Saan ba? Ping, sabit sino? Nakalabas ngayon. Nakalabas, bulabugin na natin.
Meron na ulit, bag?
Wala pa.
Harabas, pandaw na tayo. Pandaw na.
Kau lihat ada dala ko. Merong nawa mga karabas oh.
Lag.
May naawa.
Nagkakalapog-kalapog pa.
Yung daging dyan.
Yung dagyan dyan bags.
Lagyan mo konting tubig, Bags. Konting-konti lang.
Oh, labasan tinik niya yun. Hmm?
Yan.
Yan sa dalag na to.
Yung ano? Kalbo na siya.
Wala nang palikpik.
Tama pa ba rin? Suli mo ganyan dyan ah.
Oh, dahan lang.
Kita ka sa video.
Ka-video to. <laughs>
Got, ngalay.
Ang sira ito. Kapla kaya huli dyan.
Ano ka lang?
Maliliit kaya lusot-lusot lang yun. Okay, pa rin pala mata na yan, oh.
Di masyado, pang ano to, danggit.
Malaki din ang mata.
Isita sa bata.
Yun mga karabas. Wala tayo nahuli sa pante.
Yung pati kasi na hiniram natin kinumat, ano lang, galusot. Kini <laughs> yung kinis kayo naman, gabunggo lang. Wala gid ka perfect, perfect ba? Kaya ngayon nag-decide kami na mag-ano na lang, mandukot doon sa area ni Raymond dati. Puntahan natin ngayon mga harabas. Kasi matagal na daw niya na hindi natudukutan. Dukot tayo ng alimango. Kung anong ano natin doon mga harabas. Kung anong makikita natin na butas doon, dukutin natin.
May padukot ako sa'yo na wag na muna.
Wag.
<laughs>
Si Harabas mga harabas, di muna natin makasama. Kay may lakad.
Okay.
Kaya tayo lang muna tatlo. Punta natin doon mo yung ano man. Yung ano mo na.
Oo.
Butas natin.
Dito muna bag.
Mga bulik para pala dito, brad, no?
Hindi mawala yan mon.
Oo. Bulik.
Dito po kami nag-start mamana. Paggabi dyan. Pababa naman tayo. Wala may dala kay Mas eh. Para makita ko may butas eh, no?
Mike?
Mas.
Dito ka lang mga patukot man.
Ha?
Kapya.
Lupia. Yat.
Do ikaw din pala.
May laman, bags.
Meron?
Ito pala, bags. Minabiro lang pala kita.
Wala.
Ha? Butas.
Yun oh. Ah, butas hunter.
Hindi dito siguro. Hindi na.
Uy. Banggang isda.
Oo.
Laki mo?
Oo.
Abo!
Dali ako.
Dali ka?
Ah, pagsulot ko, naglabas agad. Fitness!
Tingin.
Wala naman nagbaon. Matibay.
Lagi na pula.
Na, yan lang oh. Yan, tapos dito. Yun oh. Yun. Tapos to. <laughs> Dali buds! Good size, bakling. Aba. Yung mga bakling karabas.
Patulis na malapad.
Eh, patulis. Wala, lagyan na natin. Layo. Oh, may kasama.
Agad. Bugs!
Naglabas bigla.
Lagayan!
Ang larangan. Talian pa natin? Huwag na, no?
Mag-awayan yun eh.
Ah, talian natin. Pero hindi na. Ibon.
Yan mo no, parang may kahoy, may butas dyan oh. Ayun mo.
Yun oh.
Ano?
Ay, meron yan din.
Ano mo to?
Talian natin.
Ano?
Yan. Oh.
Kalang Bugs.
Talian natin, talian. Saglit na to, talian. Yuro!
Laki?
Yan yung bag? Yung ginasabi mo?
May butas ako doon mga karabas.
Oh, tumama sa sapatos mo.
Baba pa naman to.
Ay Bugs, ay Bugs. Laki. Parang butas.
Wala naman. Wala.
Bang, bang.
Up.
Malaki pala to, bags.
Yan.
Parang butas.
Ang butas mo.
Ang butas ni Bugs na.
Huwag natin ituloy. <laughs> Masakit yan. Ano? Siya?
Diyan na pala eh, buti na pala eh. Padalawa pa yung Bugs. Oh, baliktad pala eh.
Nabilitad pala eh.
Yun, dali. Yun! Laki! Laki buda!
Ayan!
Oh, laon ba?
Bro, pula-pulahan.
Laon!
Abo.
Yun! Woohoo!
Gasi nga bro. Gasi bro.
Oh, katigas-tigas.
Laki!
Oh, kataba gid dyan.
Lakas yan, Bags.
Taba to bro.
Lakas-lakas.
Lakas.
Yan yung nakasipit sa'yo.
Kaya nga hindi ko ging tuloy eh, oh.
Yung akin bayi eh.
Abo!
Hihi!
Laki.
Okay.
Kung isa pa yan.
Natin.
Eh, tis nga man.
Yan mo.
Aso.
Takbo siya ay.
Oh, meron ba?
Meron pa! Meron pa! Oh, bato to.
Akanya.
Eh, akay babae ito. Ewan ko lang.
Buti ko na naglabas daw.
Malay mo, ano rin, lalaki din. <laughs>
Ano?
Sabi ko naman, delikado eh.
Laki oh, kung yan nakasipit sa'yo, ewan.
Ina, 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 ina.
Murado. Malaki din ata yan. Ina, ina, ina.
Oh, ayun.
Masya mo.
Ah, bae.
Ang babae nga.
Bayi.
Bae mga karabas.
Ha? Balik natin. Tara.
Ay, ginagawa lang, joke lang.
Ay, sige. Balik ka doon.
Balik mo, Bon.
Balik, balik eh.
Balik ka doon, buddy.
Okay.
Mga karabas, talian natin.
Okay. Ito kay Bags. Ay, Mon.
Ano yan?
Padukot ko lang.
Wala.
Dali!
Okay, ay.
Sulit! Wait lang, may. Bags ah. Okay.
Taba gid to. Tigas Bags.
Tigas.
Taba eh. Takbo siya palabas eh. <laughs> Dali siya takbo.
Tarong-tarong siya eh.
Ay, sa mga bag, maganda bag.
Pero, oo, kapite baga.
Nga, bags. Oh, kabigat.
Kapite.
Uy, tingnan mo yung ano niya, oh, yung gilid niya oh, nangitim na sobrang ano.
Tigas na oh. Tigas.
Laon!
Ano?
Dali sa bags ng laon.
Ali bags. Balik mo bags.
Os.
Wala doon man sa mga butas doon.
Wala.
Tama, dito tayo man.
Hindi talaga limango dito. Pasok talaga.
Pasok na.
Meron dyan man?
Dito pa.
Hindi yan. Kuray yan. Ano yan? Uson yan. Ayun oh, taas. Uson.
So.
Ang putik niya oh.
Ayun niya, bag.
Tingin mo.
Babaw ang bakas eh. Pero subukan natin. Ay, babaw, Brad.
Wala.
Babaw.
Ay, ito, malapitan mo.
Oh, wala.
Ay mo no.
Wala, pre.
Dalawa, dalawa yan ah.
Liit.
Isa.
Wala pa. Babaw. Babaw. Wala na siya.
Lagutin mo nga.
Wala. Wala na. Putik. Wala to? Dito. Yep. Meron pa kasi. Ito. Ay, wala.
Wala nang butas na yan. Ayan, no.
Hmm?
Meron ba?
Hmm? Uy. Hmm? May mga bakas-bakas pa naman. Dito. May mga bakas-bakas niyo. Sino? Tingnan natin yung pinag-akyatan.
Yan.
Baka sa taas. Oh. Wala na. Oh. Yun, tayong bakas niyo. <laughs> Wala na dito. Wala.
Ano mo no? Kita ko.
Eh talaga, butas namin ni Bugs na yan. Nakita natin yung Bugs nung naano tayo, no?
Oo.
Pang
Uy!
pumaril kami ng dalag.
Ang malaki to.
Ito, isa malaki, no?
Tingnan mo naman, tingnan mo naman.
Hmm?
Ano malinaw?
Yun o.
Ito, yun.
Ito.
Kanya mo isang lemon.
Ito na ba? Karugtungan niya.
Pagtungan.
Ay, dugtungan.
Oo. Karugtong niya. Natin.
Ingatan nyo, baka maglabas ha.
Hmm.
Sige.
Panandot na sa loob.
Ako magano dito. Ay, panandat?
Uy! Hmm.
Use.
Panandot na. Wala ba? Panandot na.
Panindot na pala.
Unahan. Ganda pa naman ng butas. Laki.
Robas na yun, no?
Hmm. Nagala na.
Naku, anak yan, mon?
Siguro to.
Baka meron pa yan. Nasagad mo na ba?
Hmm.
Wala.
Wala talaga. Wala tayo. Ay, siya. Baka pa naman buta.
Laki! Laki yung ganito kumukuha.
Ah, meron din dyan bro.
Wala. Wala bakas?
Wala.
Wala bakas.
May itong butas.
Oh, hindi.
Let.
Hindi yan.
Tubag mo sa ilalim mo parang butas oh. Buti bag.
Wala, pasukan.
Saan? Oh? Abo, kinis-kinis.
Ano? Yan, taas. Yan, good.
Abo. Ano na?
Try pa rin natin. Maganda na okay eh.
Meron mo? Ay, lamang yan.
Meron doon?
Shortcut, pinag-shortcutan. Nilandukot na.
Ayun, lukot na.
Tubag, tubag.
Baka may iwan pa siya. Malimot lang tayo.
Ay, lamang yan.
Anday natin butas. Ang laki-laki. Ay. Ano ma?
Kaya pa.
Okay pa to.
Dito sa ilalim. Ang kwan.
Ganda-ganda to.
Ano?
Lalim pa.
Sagad mo bro ang imong kamot. Oh, lalo mo.
Lalim pa.
Ha?
Lalong pa. Hirapan to ah.
Ganda butas lalim. Tataas mo na kayo bungkalin. <laughs> Butas siya ka na mo, para mapasok na siya. Wala man.
<laughs> Babaw. Give up ata to ah.
Hmm?
Give up.
Hindi kaya?
Taas na. Taas na siya. Hindi naman sabay ng pandukot. May tataas pa mga karabas. Dito na yung banda. Taas. Tsaka mahirap din ano, may isang ano. Mahirap din yung tibagin. Ha! Ay, alam ko ng butas.
Ang sibag naman labanan.
Ganda. Tibag.
Kaya ito, Peng. Makapakapa ko, Peng.
Yung nangiti yung bag na parang sure dog ka na.
Tuko mo.
Ito?
Ito.
Oo.
Bakas niya oh.
Ano yan?
Apo, kalaki-laki ng butas.
Ha?
Laki-laki ng butas.
Ano?
Diyan sana.
Pera pa to mga karabas.
Ubo, ang luwang sa lubo.
Ito nga.
Ano ah? Daputin.
Hmm?
<laughs> Daputin mo lang kamay. Ah, pakaliwa dito, papunta dito ba? Dead end na?
Wala pa.